Bagamat laglag na sa UAAP Season 88, naghatid pa ng panalo ang Far Eastern University sa 81-79 na panalo kontra semis-bound na University of Santo Tomas sa UAAP Season 88 Men's Basketball sa Araneta Coliseum nitong Miyerkules. Umabante ang Tamaraws at nagtala ng 46-25 halftime lead, ngunit tuluyang binura ng Growling Tigers sa ikalawang half. Pinangunahan ni Jello Crisostomo ang pag-abante ng UST sa huling minuto sa pamamagitan ng dalawang sunod na steals na nagbukas ng fast break points niya at ni Mark Llemit para ibaba ang lamang sa 82-79. May 2 segundo na lamang sa oras, nakuha ni Jorick Bautista ang split sa free throw na naghatid ng 81-79 edge. Hindi rin napakinabangan ng UST ang Hail Mary attempt sa gitna ng court habang kumapit ang FEU sa panalo at umabot sa 7-7 na kartada. Nagbuhat sa opensiba ng Tamaraw sina Bautista, Mo Conate at Luke Felipe na pare-parehong may 15 points. Naging sandigan ng boards ng FEU sa pamamagitan ng 18 rebounds ni Conate at 10 ni Mongcopa, habang nagambag si Pasaol ng 11 assists at 5 steals bilang pangunahing point guard.